Hello guys, maglalagay tayo ngayon ng false eyelashes. Yan, gagawin natin ngayon kasi mukhang nagagandahan ako ngayong araw na to ah, na maglagay ng ganito. So, susubukan ko kasi first time ko lang naman papakita to sa inyo. Pero lagi ako naglalagay ng ganito. Kita nyo naman, ubos na. Yes. Siyempre, una mag magka-curler na tayo kasi mas maganda, mas makapit siya kasi yung dikit niya, mabawasan siya sa may pinakang eyelid. Tama ba? Eyelid. Charis-charis lang ako. Ngayon, mag, mag ano muna ako pipilik. Ay, magka-curler. Ayan, tumaas na siya. Hindi lang halata pero tumaas na yan. <laughs> Isa pa para protected. Protected! Ayan, ngayon ilalagay na natin yun. Kinuha ko yung paborito kong ano, pang sungkit sa mata. Manang.
Papa, ano muna natin ha, papatuyuin ng konti. Pero hindi pa yung matuyo, para lang kumapit siya ng, ganun, magmumukha na siyang rubberized.
Dikit na natin. Ganyan ko na muna sila para alam ko kung ano ilalagyan ko yung bilang ba. Uy, bilang! Basta yung pantay na lagay ko dito, tsaka pantay na lagay ko dito, ipapantay ko na lang siya. Mas mahirap siya anuhin pag kulang yung bilang. Lalo na pag hindi naman pantay talaga yung mata. Katulad ko, hindi pantay ang mata ko. Hindi ka naluluha ng parang luhang-luha. Maluluha ka man, siguro nalagyan nyo ng glue. Sa akin kasi wala lang effective yung sa mga ano ng glue. Basta punasan ko lang siya yung luha, natatanggal niya yung hapdi. Ganun yun sa akin. Okay na yung isa, medyo nagluluha ako. Siguro nagkamali ako ng lagay ng glue. Pero okay naman, luha lang talaga yun. Hindi naman namumula yung mata ko like, di ba? Yung pulang-pula. Kasi masama yung pag namumula na talaga yung eyes. So okay naman siya, di ba? Ngayon naman dito sa kabila. O, di ba? Taas na naman siya. Then, naglalagay naman natin yung sa kabila. Para ang hirap. Sobrang ano, kailangan hindi malagyan ng glue yung pinakang pilik, yung pinakang mata mo. Kasi pag nagkamali ka sa paglalagay, parang, ah, sakit!
Ayan, tapos na. Pantay ba sila or feeling ko lang pantay sila? Pero ito wala pa. Kulang. Ayan, okay na siya. Mukha na napataas yung isa kasi hindi talaga pantay ang mata ko. Ano magagawa natin? Kasi pantay talaga yung mata ko kaya for the go na. Okay na, no? Tapos na. Kasi ang gagawin naman natin pagkatapos yan, ibabrush natin. Bali mo yung matanggal, diba? Ayan, okay na. Yun lang. Bye-bye!